Hi, mga kauragon!
Good morning, mga kauragon. Thank you, Lord, sa panibagong umagang ito. Good morning din sa iyo, Mingming. Hi. Unang blessing na matatanggap natin sa umaga ay ang pagdilat ng ating mga mata at pagsilay sa ating buong pamilya. At tumitig nga ako sa camera dyan. Tapos bumalik ulit ako kay Mingming. Hello, Mingming. At sabay ngibit. At yan, bumangon na tayo dyan, mga kauragon, para silayan ang iba nating mga pusa. Hi din sa'yo, Mingming. At sa'yo din. Ang dami naming pusa, mga kauragon, kasi si Mama ay pet lover. Dito sa part na to, lumabas ako sa pinto para silayan ang magandang tanawin mula sa labas. Dahil maganda ang sikat ng araw. Yan, napakaganda ng sikat ng araw. Saktong-sakto mamaya pag pumunta kami silangan. Wow, good morning everyone. Dito sa part na to, magtitimpla tayo ng kape. At kinutsara ko na nga ang kape dyan. Kutsara. Sandok ulit. Kutsara. Sunod naman na ilalagay natin ay, syempre, asukal, asukal. Ayan na po. Dahil asukal, kailangan matamis. Dahil sweet tayo, mga kauragon. Eme. Tapos dalawang kutsarang asukal nga po pala ang nilagay natin dyan. Tapos bago natin lagyan ng mainit na tubig. Ito na nga po, binuksan ko na ang thermos para salinan siya ng tubig. Ayan na, sinalin, salin. Oh, hindi pa nakontento yan. Dagdag. Tapos tinakpan ko na ulit ang thermos. Tapos, imekos-mekos mo na yan, kauragon. Mekos, mekos, mekos. Mekos pa. Sige, mekos mo pa yan. Tapos titikman. Wow, sarap. So sweet. Tapos sa part na to, natulala nga ako at nag-iisip ko anong sunod kong gagawin. Naiisipan kong kumain ng kanin dahil may ulam naman. Tikim muna ako ng kape dyan. Tikim, tikim. Wow. At ayan na nga po. Meron na po tayong kanin. Tapos ito po yung ating ulam. Ang ulam po natin ay talong. Kain po tayo, mga kauragon. Diyan, pinili ko nga po yung malaking talong. O yun, di ba? Sabi ko sa inyo, mga kauragon, eh. Tapos yan, mag-start na po tayong kumain. At sa hindi inaasahan, yun, nabali ang ating kutsara. At pinalitan ko ito ng makapal na kutsara na ginamit natin sa pangmekos ng ating kape. Wow! Sarap niyan. Sabawan natin siya ng toyo.
At ayan, sinabawan ko na nga po dyan. Nag-smile pa ako niyan. Siyempre dapat happy. Yan na, susubo na ako. Isang malaking subo, mga kauragon. At diyan, inuna ko na nga pong kainin yung talong. Wow, ang sarap. Ang galing mo magluto, Mama. Isang malaking subong kanin. Uy. Uy, fast forward. Diyan nga po sa part na yan, paubos na ang ating kanin. Wow, sarap. Tapos iinom tayo ng ating minekos na kape na sweet, syempre. Tapos, kain ulit. Kagat ng talong. Sawsaw sa toyo. Wow. Sarap talaga. Good morning. Kain tayo. Uy. Mual na mual tayo, mga kauragon. Sarap kasi ng luto ni Mama. At diyan, kinamay ko na ang talong. Wala eh, napasarap na ng kain. Wow, subo ulit, subo. Hanggang sa maubos ang ating kanin. Fast forward, dyan, kakaunti na nga po ang ating kanin. At iisa na rin ang ating talong. O kagat. At dyan, matatapos na tayong kumain. At yan, tapos na nga po. Tingin sa camera, taas kilay, uy. Isang huling subo. Ayan na, busog na tayo, mga kauragon. Tapos inom tayo ng ating minekos-mekos na kape. Inom. Wow, sarap. Smile. At yan. Yan, tapos dadalhin ko na ang aking kinainan sa lababo. Yan, medyo natagalan ako dyan kasi inayos ko pa yung kinainan ko. Tapos, uminom na rin ako ng tubig para busog. Wow, white na white ang loob ng bahay namin, ha. Kitang-kita pa ang aking kumot. Naku nga naman po, oh. Tapos sa part na yan, pabalik na ulit ako sa lamesa. Yan, at para uminom ng kape. Inom ng kape. Sige, inom lang. Kakaunti na yan. Inom. At yan dyan, paubos na nga ang ating kape. Good morning. Maraming salamat, mga kauragon. God bless. Bye-bye. Bye.